Have you ever felt like kahit anong effort mo, parang hindi ka pa rin napapansin? You try to be nice. You send good morning texts. You offer rides. You even laugh at jokes that aren't funny. Pero parang wala pa rin. Parang invisible ka pa rin sa kanya. Bro, real talk lang. Baka hindi dahil kulang ka, baka sobra ka. Sobrang trying, sobrang eager, at sa totoo lang, yan ang unattractive. Sa video na to, hindi tayo magtuturo ng pick-up lines. Wala rin tayong ituturo na 3-day text rule o mysterious guy tricks. Hindi ito tungkol sa pagiging alpha o kung paano mo siya mapapakilig sa isang chat. Mas malalim to, mas totoo. Kasi kung gusto mo talagang maintindihan kung paano mo mapapa-in love ang isang babae, yung real kind of love, hindi lang attraction o fantasy, kailangan mo munang maintindihan ang sarili mo. At dito papasok ang isang kakaibang approach. Hindi magic, pero tested na ng panahon. Stoicism. Bago ka pa matakot sa term na yan, chill lang. Hindi ito lecture. Ang Stoicism, hindi yan boring philosophy. Isa yang mindset. Isang diskarte kung paano mo kontrolin ang sarili mo, lalo na pag emosyon na ang kalaban. Kasi, guess what? Ang babaeng matino, hindi lang naghahanap ng gwapo o mayaman. Gusto niya ng lalaking may disiplina. Tahimik, pero buo. Hindi reactive. Hindi pabago-bago. Isa siyang steady na presence sa magulo niyang mundo. At yan ang pinagkaiba ng lalaki na hinahabol sa lalaking palaging humahabol. Now, let's clear something up. Most men, akala nila para mapansin ng babae, kailangan mo siyang laging lambingin, sundan, bigyan ng regalo, i-message araw-araw, at basically, gawing center ng mundo mo. Pero bro, pag ginawa mong center of gravity ang isang tao, mawawala ka sa axis ng sarili mo. You become needy, clingy, and worst of all, predictable. At alam natin, walang babae ang na-excite sa predictable. Ang tunay na magnetic na lalaki, yung tahimik, pero may presence. Hindi kailangan ng maraming salita. Hindi kailangan i-post ang lahat sa stories. Nandoon lang siya. Observant, calm, emotionally composed. Hindi niya kailangan ipilit ang sarili niya kasi komportable na siya sa kung sino siya. That's the power of Stoicism, bro. Emotional control. Yung kahit natitempt ka mag-react, you pause. You breathe. You choose your response. Hindi ka driven ng ego or ng need na mapansin, kundi ng prinsipyo. You become unshakable. At yan ang hindi nila basta-basta makalimutan. Think about it. Ang babae, araw-araw may nagme-message diyan.
"Hi, good morning, you're so pretty, can I get to know you?" Puro ganon. Lahat pare-pareho ng diskarte. Pero ikaw, you show up differently. Hindi ka nagpapanik kapag hindi siya nag-reply agad. Hindi mo binibilang kung ilang beses na siyang nag-post pero hindi pa rin nagre-reply sa'yo. You simply let things flow. Kasi alam mong hindi mo kontrolado ang ibang tao, pero kontrolado mo ang sarili mo. That kind of self-possession, it's rare. And rare is attractive. Ngayon, gusto mong mapalapit siya sa'yo? Gusto mong maramdaman niya na kakaiba ka? Hindi yan mangyayari sa pamamagitan ng magarbong words. Hindi rin sa pa-sweet gestures. It all starts with depth. Yung lalim ng pag-iisip mo, yung pagiging present mo sa bawat moment. When you listen, you really listen. Hindi para sumagot, pero para maintindihan. When you speak, you speak with intention. Hindi para magpabibo, kundi para mag-connect. And yes, women feel that. Yung presence na hindi nagmamadali. Yung energy na hindi humihingi ng kapalit. That quiet confidence na galing sa loob. Hindi kailangan ng hype, hindi kailangan ng validation, kasi grounded ka na, buo ka na. One of the most powerful things you can say to a woman, and mean it, is, "You don't need to be anyone else around me." Tapos tahimik ka lang. You let her be. Walang pressure, walang expectation. And somehow, dun mo siya mas mapapalapit. Bakit? Kasi for once, she feels safe. Not because you're controlling the situation, but because you're not trying to control her. And isn't that what love really is? Hindi yung pagkuha, kundi yung pagbibigay ng space. Hindi yung pilit na pagsabay, kundi yung paglalakad sa tabi niya, steady, tahimik, pero nandoon. Ready, pero hindi desperate. Now, kung iniisip mo na baka hindi ka enough kasi hindi ka showy or hindi ka bad boy type, bro, the world already has enough noise. What it needs now is stillness, presence, depth. Hindi mo kailangang maging kung sino man. Ang kailangan mo lang ay matutunan paano maging buo kahit mag-isa. Kasi dun pa lang, panalo ka na. At kapag nahanap mo yan sa sarili mo, you won't chase love anymore. It will come to you. And when it does, it won't be because you begged for it. It's because you became the kind of man worth falling in love with. Alam mo kung kailan ka mas nagiging attractive?
kapag hindi mo sinusubukang maging attractive. Ironic, di ba? Pero totoo. Kasi ang totoong confidence, hindi mo kailangan ipakita. Ramdam siya, hindi siya loud, hindi siya flashy, tahimik siya, simple, pero solid. Most men, pag gusto nila ang isang babae, parang biglang nagiging ibang tao. Biglang sobrang bait. Biglang laging available. Biglang willing magbago ng buong lifestyle para lang mapansin. Pero sa totoo lang, yun ang exact moment na nawawala ka sa sarili mo. At kapag nawawala ka sa sarili mo, paano ka pa makakabuo ng totoong connection? Kapag lagi kang nakadepende sa kung anong gusto niya, kung anong kailangan niya, kung kailan siya available, bro, hindi yan love. Yan ay attachment na puno ng insecurity. And Stoicism teaches us this very crucial lesson. You suffer more in imagination than in reality. Ibig sabihin, minsan akala natin kailangan natin silang habulin kasi baka mawala sila. Pero hindi mo pa nga sila totally kilala, takot ka na agad. In short, hindi ka na nagmamahal. Nag-a-assume ka lang na pag-aari mo sila. Pero baliktarin natin. What if, instead of trying to get her, you try to get yourself first? What if, sa halip na habulin mo siya, hanapin mo muna yung parts ng sarili mong kailangan mong ayusin? Yung emotional reactions mo, yung insecurities mo, yung fear of being alone mo. Kasi yan ang tunay na barrier sa connection, hindi yung hindi ka type, kundi yung hindi ka pa buo. A woman falls for a man who makes her feel grounded, safe, not controlled, but understood. At hindi mo kayang ibigay yun kung ikaw mismo hindi mo alam kung sino ka. You become a calm place for her emotions. But only if you first become a calm place for your own. Kaya kapag sinabi kong control, hindi ibig sabihin suppress mo lahat ng feelings mo. Hindi ito pagiging stoic na bato lang na walang puso. Ang Stoicism hindi tungkol sa pagdedma, kundi tungkol sa tamang pag-handle ng emosyon mo. May nararamdaman ka, oo, pero hindi mo hinahayaan kontrolin ka nito. You feel it, you acknowledge it, pero hindi ka nagpapadala. Kunyari, hindi siya nag-reply ng ilang oras. Dati siguro parang end of the world na yon sa'yo. Magkakalkal ka ng chat history, mag-o-overthink, baka may iba na siyang kausap, baka hindi ka na niya gusto. Pero ngayon na may self-mastery ka na, you pause, you breathe.
Sinasabi mo sa sarili mo, "Hindi ko kontrolado ang response niya, pero kontrolado ko ang reaction ko." At dahil doon, hindi ka na needy. Hindi ka na clingy. Nagiging rare ka. And that kind of emotional discipline, that's what makes you stand out. Sa totoo lang, lahat ng tao gusto ng taong may control sa sarili. Kasi sa mundo ngayon, ang daming sabog, ang daming nagrarant, ang daming impulsive. Pero kapag ikaw, tahimik pero may depth, simple pero may sense, steady kahit may emotional turbulence, mapapaisip siya, "Bakit parang iba siya?" Tapos, ito pa bro, words matter. Pero hindi dahil sa dami ng sinasabi mo, kundi sa lalim ng pagkakabigkas mo. You don't need fancy words. Hindi mo kailangan mag-sound smart. Ang kailangan mo lang ay sincerity at presence. Kapag nagsalita ka, dapat galing sa isang lalaking alam kung ano ang pinaniniwalaan niya. Hindi mo siya sinusuyo para lang mapasagot. Kinakausap mo siya kasi curious ka. Interesado ka sa pagkatao niya, hindi lang sa katawan niya. Kapag ganito ka makipag-usap, mararamdaman niya yon. Kasi hindi ka nagmamadali, hindi ka trying hard, hindi ka nagpapa-impress. Ikaw lang, present, grounded, may integrity. At minsan, mas mabigat pa ang katahimikan mo kaysa sa libo-libong salita ng ibang lalaki. Ganun kalakas ang impact ng self-control. Hindi lang siya about getting the girl. When you know it's about becoming the man who doesn't need to chase anyone. You naturally attract the right people, the right energy, the right woman, because you're no longer acting out of fear. You're just living your truth, one moment at a time. Tandaan mo, ang babae, hindi mahuhulog sa'yo dahil sa pangako mo. Mahuhulog siya dahil sa presensya mo. At ang presence na yan, hindi mabibili. Hindi rin agad-agad makukuha. Nabubuo yan sa bawat araw na pinipili mong maging better version ng sarili mo. So kung gusto mong mapasagot siya, huwag mong pilitin. Gawin mo munang sagutin ng sarili mo ang tanong na, "Sino ba talaga ako kapag walang babae sa buhay ko?" Kasi kapag alam mo ang sagot doon, hindi mo na kailangan ng validation. At sa totoo lang, yan ang pinaka-sexy sa lahat. Ito ang isa sa mga pinaka-underrated na sekreto ng attraction. Yung mga ginagawa mo kapag walang nakakakita.
Yung disiplina mo, yung routine mo, yung respeto mo sa sarili mo. Hindi mo kailangang i-post lahat sa social media. Hindi mo kailangang ipagmalaki. Pero kahit hindi siya makita ng iba, ramdam siya. Lalo na ng babae na emotionally intelligent. Kasi here's the truth. Women are not just looking for excitement. Hindi lang sila naghahanap ng lalaking magaling magpatawa or sweet sa umpisa. Subconsciously, naghahanap sila ng stability, ng consistency, ng lalaking hindi lang magaling sa simula kundi marunong manatili. Hindi dahil napilitan, kundi dahil pinili. At dito pumapasok ang stoic confidence. Hindi siya yung tipong, "Tingnan mo nga tong kotse ko, tingnan mo muscles ko, tingnan mo kung ilang babae ang gusto ako." Hindi ganon. Ang stoic confidence ay tahimik pero matatag. Hindi kailangan ng audience, hindi kailangan ng approval, kasi galing siya sa loob, sa disiplina, sa pagiging aligned sa values mo kahit walang nakakakita. Halimbawa, sinasabi mong loyal ka. Pero kapag may opportunity ka sa temptation, kahit hindi malalaman ng girlfriend mo, pipiliin mong umiwas. Bakit? Kasi hindi mo ginagawa para sa kanya. Ginagawa mo para sa sarili mong standards. That's stoic integrity. At oo, attractive yon. Kasi iba ang lalaking hindi madaling madistract. Iba yung lalaking marunong tumanggi. Hindi sa suplado, kundi kasi may direction siya. Alam niya kung anong klaseng tao gusto niyang maging. At dahil doon, hindi siya madaling maikutan. Hindi siya nag-chase ng instant pleasure. Mas pinipili niya yung long-term peace over short-term thrill. Kaya kung gusto mo ng koneksyon na pangmatagalan, it starts with your inner game. Hindi mo kailangang baguhin ang buong pagkatao mo. Ang kailangan lang, tumahimik ka minsan, tapos pakinggan mo kung sino ka talaga. Tanungin mo, "Bakit ko ba siya gusto? Dahil ba lonely ako? Dahil ba bored ako? O dahil ready na talaga akong magmahal mula sa buo at tahimik kong pagkatao?" Kasi minsan, bro, gusto lang natin ng babae para may gumamot sa sugat natin. Pero ang totoo, kailangan muna nating gamutin yon bago pumasok sa relasyon. Dahil kung hindi, ang babae ang papasan ng emosyon mong hindi mo pa kayang i-handle. At ang mangyayari, magiging dependent ka sa kanya. Magiging kontrolado ka ng mood niya. Hindi mo na siya minamahal. Nilalabanan mo lang ang sarili mong emptiness. Ang Stoicism, tinuturuan tayong tumayo mag-isa.
Hindi para magmukhang matigas, kundi para hindi natin ipasa ang emotional responsibility sa ibang tao. Kasi sa totoo lang, ang totoong lalaki, hindi lang provider ng pera, provider din siya ng peace. Hindi niya dinadagdagan ang gulo sa buhay ng babae. Siya ang tahimik na sandalan kapag magulo ang mundo. Tapos, eto ang last piece ng puzzle. Yung sinasabi nilang "be yourself." Sobrang cliche na, di ba? Pero kapag binigyan mo ng lalim, yan ang pinaka-powerful na advice. Kasi ang pagiging totoo sa sarili, hindi ibig sabihin ipilit mo kung ano ka kahit mali na. Hindi siya license para maging toxic. Ang pagiging totoo sa sarili ay yung kaya mong sabihin, "Ito ako ngayon. Pero willing akong magbago kung may kailangang baguhin, hindi para sa babae, kundi para sa sarili kong growth." Kung tatanggapin ka ng babae dahil totoo kang ikaw, hindi dahil sa facade mo, yon ang klaseng relasyon na may tatag kasi wala kang tinatago, walang script, walang character, totoong ikaw lang. At kung hindi ka niya matanggap, ayos lang. Hindi dahil may mali sa iyo, kundi dahil hindi lang kayo aligned. Hindi failure yon. In fact, tagumpay nga yon. Kasi hindi mo sinayang oras mo sa pagpapanggap para lang mapansin. Nanatili kang totoo. At sa mundong puno ng fake, bihira yan. Kaya ang huling Stoic lesson dito, be true to yourself. Kahit pa sabihin nilang hindi ka enough, kahit pa hindi ka ang type nila. Basta ikaw, gising ka araw-araw para ayusin ang sarili mo, i-manage ang emotions mo at panindigan kung sino ka. Bro, maniwala ka? Darating ang babae na hindi mo kailangan habulin. Siya mismo ang lalapit dahil ramdam niya, ito ang lalaking matatag. Hindi dahil perfect siya, kundi dahil hindi siya natatakot ayusin ang imperfection niya. At sa huli, hindi lang love life ang mababago, buong buhay mo. Alam mo, kung merong isang bagay na matutunan mo dito, sana ito yon. Hindi mo kailangan kontrolin ang babae para mapamahal siya sa'yo. Ang kailangan mo ay i-master ang sarili mo. Hindi manipulation, hindi mind games, hindi mga scripted lines na nakuha mo lang sa internet, hindi fake confidence na pinilit tapos nabubura kapag na-seen zone ka. Ang tunay na magnetism ng isang lalaki ay hindi galing sa kung gaano karami ang achievements niya o kung gaano siya ka-smooth magsalita. Ang tunay na appeal ay nanggagaling sa katahimikan niya, sa presence niya, Sa aura ng isang taong hindi kailangan ipilit ang sarili kasi buo na siya kahit wala pang label, kahit hindi pa siya pinipili. Imagine this. Isang lalaki na kalmado, kahit hindi siya ang center of attention, hindi siya maingay, pero mapapansin mo. Hindi siya nagmamadali, pero alam mo may direksyon siya. Hindi siya nagpapakita ng emotions niya sa lahat, pero pag kinausap ka niya, alam mong genuine siya. Yan ang stoic masculinity. Hindi toxic, hindi galit sa mundo, hindi defensive. Isang klaseng lalaki na hindi takot maging vulnerable pero hindi rin nabubuhay sa drama. Tahimik, disiplinado, may sariling mundo pero bukas sa koneksyon. At oo, ang ganung energy sobrang attractive. Kasi hindi siya desperado. Hindi siya naghahanap ng validation. Hindi niya kailangan ng babae para maging buo, pero kapag nagmahal siya, buo ang binibigay niya. Hindi sobra, hindi kulang. Tama lang. Wasto. Mapanatag. Mabigat sa meaning pero magaan sa pakiramdam. Kaya kung gusto mo talagang makuha ang puso ng isang babae, hindi lang pansamantala kundi pangmatagalan, start with yourself. Gamitin mo yung mga pain mo bilang wisdom. Gawin mong gasolina ang rejection. Gamitin mong motivation ang katahimikan. I-train mo yung sarili mong maging emotionally stable kahit walang assurance. I-train mong maging loyal kahit wala pang label. I-train mong maging kalmado kahit may chaos. Kasi that's who you are becoming. A man not controlled by the world but grounded in his own truth. At habang ginagawa mo yan, mapapansin mo, hindi lang babae ang naa-attract mo, pati respect, pati opportunities, pati peace of mind. Kasi ang stoic mindset hindi lang pang love life. Pangbuhay to. Minsan, ang akala natin kailangan nating hanapin yung tamang babae. Pero ang totoo, kailangan muna nating ayusin yung sarili nating pagkatao para tayong maging tamang lalaki. Kasi, once you're grounded, once you're emotionally balanced, once you truly love yourself without ego, you won't chase anymore. You'll just walk your path. You'll speak your truth. You'll show up as you, no masks, no games. And when the right woman sees that, she won't just be impressed. She'll feel safe. She'll feel drawn. Kasi ramdam niya, ito ang lalaking hindi ako kukulong, kundi lalaking sasabayan ko sa growth. So to wrap this up, don't just chase love, bro. Become love. Don't just find peace. Be peace.
Don't wait for someone to complete you. Stand complete on your own. And the moment you do that, that's when you become unforgettable. Kaya kung nakarelate ka dito o kung may napulot kang aral, i-comment mo lang sa baba. Kwento mo kung anong parte ang tumama sa'yo. Like mo na rin itong video kung sa tingin mo may kaibigan kang kailangang makarinig nito. At syempre, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa channel para sa mga kwentuhang hindi lang pampalipas oras, kundi pampatibay ng loob. Tandaan mo, ang setbacks mo ngayon, stepping stone lang yan sa mas matibay mong version. Lahat ng sakit, lahat ng rejection, lahat ng tanong, may silbi yan. You're not being punished, you're being prepared. So keep showing up, keep standing tall, and never forget, you're already becoming the man you're meant to be.